Alam niyo ba kung paano ito lutuin, guys?
Sa amin, tinatawag po namin itong dakan.
Ano po ang tawag nito sa inyo?
Hello mga warriors, magandang buhay!
Ngayon nga po ay magbiyahe kami papuntang Bukidnon.
May aasikasuhin ng mga magulang ko doon.
And mag-attend din kami ng graduation.
Kasama ko nga ang aking panganay na anak dahil simula na ng kanilang bakasyon.
Hindi na nga namin kasama dyan ang aking bunsong anak.
dahil Magkasama silang pupunta doon ng aking kapatid.
Dito na nga lang ako umupo sa likod dahil hindi pa mainit.
Isang tao nga lang kasi ang magkasya sa front seat kaya si mama na lang ang pinaupo ko doon.
Maaga man din ang aming biyahe at maganda ang panahon.
Mahilig nga talaga maggitara ang aking anak kaya dala-dala niya ito.
Gustong gusto nga ng mga anak ko nang umuwi ng Bukidnon dahil nandun ang kanilang daddy at nandun ang mga pinsan nila.
Dala nga namin ang upuan na rattan
para may komportable kami mauupuan.
Ayaw nga magpa-video ng anak ko dyan dahil nag-iinarte nga.
Minsan kasi itong anak ko para ding ako, maldito masyado.
Kaya ako na nga lang ang nag-video-video sa sarili ko.
Katatapos nga lang ng aking dialysis treatment kahapon kaya medyo recharge ako ngayon.
Bagong change oil yarn.
Kapag nagabiyahe nga kasi ako ng malayo, kailangan naka-recharge ako palagi.
Dapat nga ay naka-change oil ako para maganda ang aking pakiramdam.
Hindi pa nga kami nag-agahan kaya bumili ng mga pagkain ng aking mga magulang sa tindahan.
Hindi pa nga kami nakakalayo at nandito pa rin kami sa Muslim area.
Kaya pastil ang binili ng aking mga magulang para sa aming agahan.
Ito isang sikat na pagkain ng mga Muslim na pinutos ng dahon.
May dalawang klaseng pagkagawa ng pastil, may manok at isda.
10 piso lang ang putos nito, nakatipid ka na, busog ka pa.
Very convenient nga kainin ang pastil sa biyahe.
Na-try nyo na rin ba ang ganitong pagkain, guys?
Madali lang din po kasi itong gawin.
Ito nga ang kagandahan kapag pastil ang iyong pagkain.
Dahil kahit nasa biyahe kayo, eh, hindi kayo mahirapan sa pagkain.
Napakaganda nga talaga dito magsakay sa likod.
Naalala ko nga nung kabataan ko pa ay gustong gusto ko sumakay sa jeep. Yung sa taplod.
Nag-uunahan pa nga kaming sumakay sa taplod.
Kung nag-enjoy po kayo sa panonood, please follow nyo naman po ang aking page. Salamat!
Fast forward, dumating na nga kami dito sa Bukidnon at kasama ko na naman si Daddy.
Dito na nga nakatira sa Bukidnon ang aking hubby dahil dito ang kanyang trabaho.
Papunta nga kami niyan sa bakery para bumili ng tinapay.
Naghanap na rin kami ng aming mauulam para sa aming almusal.
Aking mga magulang naman ay doon sila nagstay sa aking kapatid.
Mahilig din ba kayo ng tinapay sa inyong agahan?
Tapos may mainit na kape, di ba ang sarap nun?
Sabay-sabay na nga kami dyan nag-almusal kasama ang aming mga pamangkin.
Hindi na nga dyan sumabay sa amin kumain ng aking anak.
Dahil mahilig talaga yun siya magbasketball
kasama ang kanyang mga pinsan.
Maya-maya nga rin ay may trabaho na ang asawa ko.
Ibig sabihin nga niya na maiiwan na lang ako mag-isa sa bahay nila.
Kaya para hindi nga lang ako maboard ay pupunta po ako sa bahay ng aking kapatid.
Doon nga lang din ako magtambay kasi nandun man din ang mga magulang ko.
Isa pa nga, gusto ko nga rin tumambay sa kanila dahil mayroong Netflix at mayroong internet.
Kaya hindi po ako maboard dahil marami po ang mga palabas na pwede kong panoorin.
Ngayon nga ay nagpahatid na ako sa aking pamangkin.
Sobrang busy pa kasi masyado ng aking anak sa kanyang pagbasketball.
Medyo malayo din ang bahay ng aking kapatid kaya parang may 30 minutes ang biyahe papunta doon.
Napakaganda nga ng view papunta sa aming bukid.
Hindi nga rin mahirapan magpunta doon.
Dahil maganda na rin ang daan.
Kaya
shout out sa aking pinsan na barangay captain sa aming barangay.
Sobrang
dami ng mga improvements at developments.
Kaya
super proud ako sa aking pinsan at saludo ako sa iyo.
Naway
bigyan ka pa ni God ng malakas na katawan para serbisyuhan ang ating barangay at mas lalong umunlad pa ito.
Shout out
kay Honorable Lochi Barliso Baloco, kanilang former barangay captain dito.
ang Fast
forward ay dumating na nga ako sa bahay ng aking kapatid.
Dahil
nga nagutom ako ay nagluto ako ng aking pagkain.
Sobrang
namiss ko nga ang ganitong klaseng gulay kaya ito ang aking niluto.
Dakan Marami
nga ang tawag nito sa amin. nga ang ganitong klaseng gulay dito sa aming bukid.
Kumakain
din ba kayo ng ganito, guys? Paksiw nga ang klase na pagkaluto ko dito.
Kailangan
mo nga lang lukutin ang mga dahon para maging ganito ang itsura.
Of
course, kailangan mo muna yung hugasan para malinis.
Madali
lang po yan siya lutuin. Ilagay mo lang yan lahat sa kawali. Pagkatapos ay lagyan mo na ng toyo at suka.
Mga
pampalasa kagaya ng asin at seasoning.
Huwag
kalimutan takpan ito para madaling lumambot.
Hayaan
mo lang siyang kumulo at hintayin maluto.
Don't Kapag
forget, huwag mo munang haluin. mapansin mong malambot na, pwede mo na siyang haluin.
Ayan
na guys, luto na. Super sarap nito, promise.
Namimiss
ko talaga ang ganitong pagkain. Kain na tayo, guys. Sunod na sad. See you again on my next vlog. Thank you so much for watching. God bless us all. BYE. Mwah.